Ito po ang mga talatang patungkol sa pagka-Diyos. Or ang salita ay Diyos. Ito ang mga patunay na upang malaman natin ang katotohanan. Magbasa tayo ng mga talata. Juan Kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 3. Nang pasimula siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Ito rin ng pasimula'y sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Juan Kapitulo 1 versikulo 14. At nagkatawang tao ang Verbo, at tumahan sa gitna natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sa bugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan. Hebreo Kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 2. Ang Diyos, na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak, na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay, na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang sanglibutan. Unang Juan Kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 2. Yaong buhat sa pasimula, yaong aming narinig, yaong nakita ng aming mga mata, yaong aming namasdan, at nahipo ng aming mga kamay, tungkol sa salita ng buhay, at ang buhay ay nahayag, at aming nakita, at pinatotohanan, at sa inyo'y aming ibinabalita ang buhay, ang buhay na walang hanggan, na kasama ng Ama at sa atin ay nahayag. Pahayag Kapitulo 19 versikulo 13. At siya'y nararamtan ng damit na winisikan ng dugo, at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang Verbo ng Diyos. Marcos Kapitulo 2 versikulo 2. At maraming nagkatipon, ano pat hindi na magkasya, kahit sa pintuan man, at sa kanila'y sinaysay niya ang salita. Mateo Kapitulo 7 versikulo 24 hanggang 29. Kaya't ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at ginaganap, ay matutulad sa isang taong matalino, na itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato, at lumagpak ang ulan, at bumaha, at humihip ang mga hangin, at hinampas ang bahay na yaon, at hindi nabagsak, sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. At ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at hindi ginaganap, ay matutulad sa isang taong mangmang, na itinayo ang kanyang bahay sa buhanginan. Lucas Kapitulo 6 versikulo 47 hanggang 49.
Ang bawat lumalapit sa akin, at pinakikinggan ang aking mga salita, at ginagawa, ituturo ko sa inyo kung sino ang katulad. Siya'y tulad sa isang taong nagtatayo ng bahay, na humukay at pinakalalim, at inilagay ang patibayan sa bato, at nang dumating ang isang baha, ay hinampas ng agos ang bahay na yaon, at hindi nakilos. Sapagkat natitirik na mabuti. Datapwat ang dumirinig, at hindi ginagawa, ay tulad sa isang tao na nagtayo ng bahay sa lupa, na walang patibayan, laban sa yaon ay hinampas ng agos, at pagdakay nag-iba, at malaki ang naging kasiraan ng bahay na yaon. Mateo Kapitulo 13 versikulo 20 hanggang 23. At ang nahasik sa mga batuhan, ay yaong nakikinig ng salita, at pagdakay tinatanggap ito ng buong galak, gayon may wala siyang ugat sa kanyang sarili, kundi sangdaling tumatagal, at pagdating ng kapighatian o pag-uusig dahil sa salita, ay pagdakay natitisod siya. At ang nahasik sa mga dawagan, ay yaong dumirinig ng salita, ngunit ang pagsusumakit na ukol sa sanglibutan, at ang daya ng mga kayamanan, ay siyang umiinis sa salita, at yao'y nagiging walang bunga. Marcos Kapitulo 4 versikulo 13 hanggang 20. At sinabi niya sa kanila, "Hindi baga ninyo nalalaman ang talinghagang ito? At paanong malalaman ninyo ang lahat ng mga talinghaga? Ang manghahasik ay naghahasik ng salita. At ang mga ito'y yaong nang-asa tabi ng daan, na doon nahahasik ang salita, at nang kanilang mapakinggan, pagdakay pinaruroonan ni Satanas, at inaalis ang salita na inihasik sa kanila." Lucas Kapitulo 8 versikulo 11 hanggang 15. Ito ang talinghaga, ang binhi ay ang salita ng Diyos. At ang mga sa tabi ng daan, ay ang nangakinig, kung magkagayo'y dumarating ang dyablo, at inaalis ang salita sa kanilang puso, upang huwag silang magsisampalataya at manggaligtas. At ang mga sa batuhan, ay yaong mga pagkarinig, ay tinatanggap na may galak ang salita, at ang mga ito'y walang ugat, na sila sa sangdaling panaho'y nagsisisampalataya, at sa panahon ng tukso ay nagsisihiwalay. Lucas Kapitulo 11 versikulo 28. Datapwat sinabi niya, "Oo, bagkus na lalong mapapalad ang nangakikinig ng salita ng Diyos, at ito'y ginaganap." Juan Kapitulo 3 versikulo 34. Sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng mga salita ng Diyos, sapagkat hindi niya ibinibigay ang Espiritu sa pamamagitan ng sukat. Juan Kapitulo 5 versikulo 24.
Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dumirinig ng aking salita, at sumasampalataya sa kanya na nagsugo sa akin, ay may buhay na walang hanggan, at hindi mapapasok sa paghatol, kundi lumipat na sa kabuhayan mula sa kamatayan. Juan Kapitulo 6 versikulo 63 hanggang 68. Ang Espiritu nga ang bumubuhay, sa laman ay walang anumang pinakikinabang, ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu, at pawang buhay. Datapwat may ilan sa inyong hindi nagsisisampalataya. Sapagkat talastas na ni Jesus buhat pa ng una kung sino-sino ang hindi nagsisisampalataya, at kung sino ang sa kanya'y magkakanulo. At sinabi niya, dahil dito'y sinabi ko sa inyo, na walang taong makalalapit sa akin, maliban na ipagkaloob sa kanya ng Ama. Juan Kapitulo 8 versikulo 31 hanggang 32. Sinabi nga ni Jesus sa mga Judiong yaon na nagsisisampalataya sa kanya, kung kayo'y magsisipanatili sa aking salita, kung magkagayo ay tunay nga kayong mga alagad ko, at inyong makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Juan Kapitulo 12 versikulo 47 hanggang 50. At kung ang sino mang tao'y nakikinig sa aking mga pananalita, at hindi ingatan, ay hindi ko siya hinahatulan, sapagkat hindi ako naparito upang humatol sa sanglibutan, kundi upang iligtas ang sanglibutan. Ang nagtatakwil sa akin, at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita, ay mayroong isang hahatol sa kanya, ang salitang aking sinalita, ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos, kung ano ang dapat kong sabihin, at kung ano ang dapat kong salitain. Juan Kapitulo 14 versikulo 10 hanggang 24. Hindi ka baga nananampalataya na ako'y nasa Ama, at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang aking sinasabi sa inyo'y hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumatahan sa akin ay gumagawa ng kanyang mga gawa. Magsisampalataya kayo sa akin na ako'y nasa Ama, at ang Ama ay nasa akin, o kung di kaya'y magsisampalataya kayo sa akin dahil sa mga gawa rin. Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya, ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa, at lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya, sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Juan Kapitulo 15 versikulo 3. Kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na sa inyo'y aking sinalita.
Juan Kapitulo 17 versikulo 6 hanggang 8. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan, sila'y iyo, at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangkilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo, sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangkilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Gawa Kapitulo 4 versikulo 31. At nang sila'y makapanalangin na, ay nayanig ang dakong pinagkakatipunan nila, at nanggapuspos silang lahat ng Espiritu Santo, at kanilang sinalita na may katapangan ang salita ng Diyos. Gawa Kapitulo 4 versikulo 29. At ngayon, Panginoon, tingnan mo ang kanilang mga bala, at ipagkaloob mo sa iyong mga alipin na salitain ang iyong salita ng buong katapangan. Gawa Kapitulo 13 versikulo 44 hanggang 46. At nang sumunod na Sabbath ay nagkatipon halos ang buong bayan upang pakinggan ang salita ng Diyos. Datapwat nang makita ng mga Hudyo ang mga karamihan, ay nanggapuno ng kapanaghilian, at tinutulan ang mga bagay na sinalita ni Pablo, at nagsipamusong. At nagsipagsalita ng buong katapangan si Pablo at si Bernabe, at nagsipagsabi, "Kinakailangang salitain muna ang salita ng Diyos sa inyo. Yamang inyong itinatakwil, at hinahatulan ninyong hindi kayo karapat-dapat sa walang hanggang buhay, narito, kami ay paasa mga Gentil." Gawa Kapitulo 19 versikulo 10. At ito'y tumagal sa loob ng 2 taon, ano pat ang lahat ng mga nagsisitahan sa Asia ay nangakarinig ng salita ng Panginoon, ang mga Hudyo at gayon din ang mga Griego. Gawa Kapitulo 20 versikulo 24. Datapwat hindi ko minamahal ang aking buhay na waring sa akin ay mahalaga, maganap ko lamang ang aking katungkulan, at ang ministeryong tinanggap ko sa Panginoong Hesus, na magpatotoo ng ebanghelyo ng biyaya ng Diyos. Deuteronomio Kapitulo 30 versikulo 14. Kundi ang salita ay totoong malapit sa iyo, sa iyong bibig, at sa iyong puso, upang iyong magawa. Roma Kapitulo 10 versikulo 8 hanggang 10. Datapwat ano ang sinasabi nito? Ang salita ay malapit sa iyo, sa iyong bibig, at sa iyong puso, sa makatuwid bagay ang salita ng pananampalataya na aming ipinangangaral, sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon, at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang maguli ng Diyos sa mga patay ay maliligtas ka, sapagkat ang tao'y nanampalataya ng puso sa ikatutuwid, at ginagawa sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag sa ikaliligtas.
Kolosas Kapitulo 1 versikulo 5. Dahil sa pag-asa na natataan para sa inyo sa langit, na nang una ay inyong narinig sa salita ng katotohanan ng Ebanghelyo. Kolosas Kapitulo 2 versikulo 2. Upang mangaaliw ang kanilang mga puso, sa kanilang pagkakalakip sa paibig, at sa lahat ng mga kayamanan ng lubos na katiwasayan ng pagkaunawa, upang makilala nila ang hiwaga ng Diyos, sa makatuwid bagay si Kristo. Unang Tesalonika Kapitulo 1 versikulo 5. Kung paanong ang aming ebanghelyo ay hindi dumating sa inyo sa salita lamang, kundi sa kapangyarihan din naman, at sa Espiritu Santo, at sa lubos na katiwasayan, na gaya ng inyong nalalaman kung anong pagkatao namin ang aming ipinakita sa inyo dahil sa inyo. Hebreo Kapitulo 4 versikulo 2. Sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan, dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Awit Kapitulo 119 versikulo 9 hanggang 11. Sa paano lilinisin ng isang binata ang kanyang daan? Sa pagdinig doon ayon sa iyong salita. Hinanap kita ng aking buong puso, o huwag nawa akong malihis sa iyong mga utos. Ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso, upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Awit Kapitulo 33 versikulo 4 hanggang 5. Sapagkat ang salita ng Panginoon ay matuwid, at lahat niyang gawa ay ginawa sa pagtatapat. Iniibig niya ang katwiran at kahatulan, ang lupa ay puno ng kagandahang loob ng Panginoon. Awit Kapitulo 119 versikulo 105. Ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa, at liwanag sa aking landas. Deuteronomio Kapitulo 8 versikulo 3. At ikaw ay pinapangumbaba niya, at pinapagdamdam ka niya ng gutom, at pinakain ka niya ng mana, na hindi mo nakilala, ni nakilala ng iyong mga magulang, upang kanyang maipakilala sa iyo na hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat bagay na nagmumula sa bibig ng Panginoon. Mateo Kapitulo 4 versikulo 4. Datapwat siya'y sumagot, at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Juan Kapitulo 14 versikulo 23 hanggang 24. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, kung ang sino man ay umiibig sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita, at siya'y iibigin ng aking Ama, at kami paasa kanya, at siya'y gagawin naming aming tahanan. Ang hindi umiibig sa akin ay hindi tumutupad ng aking mga salita, at ang salitang inyong narinig ay hindi akin, kundi sa Amang nagsugo sa akin.
Juan Kapitulo 17 versikulo 17. Pakabanalan mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Efeso Kapitulo 6 versikulo 17. At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan, at ng tabak ng Espiritu, na siyang salita ng Diyos. Hebreo Kapitulo 4 versikulo 12. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, at mabisa, at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talam, at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak, at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Unang Juan Kapitulo 5 versikulo 3. Sapagkat ito ang paibig sa Diyos, na ating tuparin ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Mateo Kapitulo 12 versikulo 36 hanggang 37. At sinasabi ko sa inyo, na ang bawat salitang walang kabuluhang sabihin ng mga tao ay ipagsusulit nila sa araw ng paghuhukom. Sapagkat sa iyong mga salita ikaw ay magiging banal, at sa iyong mga salita ay hahatulan ka. Hukom 8:1-3. At sinabi ng mga lalaki ng Ephraim sa kanya, "Bakit ginawa mo sa amin ang ganyan, na hindi mo kami tinawag nang ikaw ay yumaong makipaglaban sa Madian?" At siya'y pinagwikaan nilang mainam. At sinabi niya sa kanila, "Ano ang aking ginawa ngayon na paris ng inyo? Di ba mainam ang pagsimot ng ubas ng Ephraim kaysa pag-aani ng sa Abiezer? Ibinigay ng Diyos sa inyong kamay ang mga prinsipe sa Madian, si Oreb, at si Zeb, at ano ang aking magagawa na paris ng inyo?" Nang magkagayoy ang kanilang galit sa kanya ay lumamig, nang kanyang sabihin yaon. 2 Peralipumeno 13 minuto pasado alas 10-14. At ang hari ay sumagot sa kanila na may katigasan, at iniwan ng Haring Rehoboam ang payo ng mga matanda. At nagsalita sa kanila ayon sa payo ng mga binata, na sinasabi, "Pinabigat ng aking ama ang atang sa inyo, ngunit aking dadagdagan pa. Pinarusahan kayo ng aking ama ng mga panghagupit, ngunit parurusahan ko kayo ng mga tila alakdan." Kawikaan Kapitulo 10 versikulo 19. Sa karamihan ng mga salita ay hindi nagkukulang ng pagsalangsang, ngunit siyang nagpipigil ng kanyang mga labi ay gumagawang may kapantasan. Kawikaan Kapitulo 12 versikulo 18. May nagsasalitang madalas na parang saliwan ng tabak, ngunit ang dila ng pantas ay kagalingan. Kawikaan Kapitulo 15 versikulo 1. Ang malubay na sagot ay nakapapawi ng puot, ngunit ang mabigat na salita ay humihila ng galit. Kawikaan Kapitulo 16 versikulo 24.
Mga maligayang salita ay parang pulot pukyutan, matamis sa kaluluwa at kagalingan sa mga buto. Kawikaan Kapitulo 25 versikulo 15. Sa pamamagitan ng pagpipigil ng loob ay napahihikayat ang pangulo, at ang malumanay na dila ay bumabasag ng buto. Santiago Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 12. Huwag maging guro ang marami sa inyo, mga kapatid ko, yamang nalalamang tayo'y tatanggap ng lalong mabigat na hatol. Sapagkat sa maraming mga bagay tayong lahat ay nangatitised. Kung ang sino man ay hindi natitised sa salita, ay isang taong sakdal ang gayon, may kaya rin namang makapigil ng buong katawan. Kung atin ngang inilalagay ang mga preno ng kabayo sa kanilang mga bibig, upang tayo'y talimayan, ay ibinabaling din naman natin ang kanilang buong katawan. Guys, kaya sa mga salita ng Diyos pinapakita na malaking pakinabang sa atin mula sa pagka-Diyos hanggang nagkatawang tao. Hanggang panangaral ang salita ng Diyos guys, patunay na mahalaga po ang bawat talata ng Biblia upang magbigay daan sa atin para di tayo mapahamak, para magabayan tayo ng Diyos.